Ito sa.
Yan po, no? Hindi po namin inaapakan yung religion po ninyo, yung inaaniban ninyo. Yan po. Matibay yung pagkagawa.
Naka-plastic.
Ano lang pala ito, Pastor? Plastic lang pala. Magkano kaya to?
Wala ko.
Parang nagtatadtad ka ng baka, Pastor, ah.
Matigas, solid.
Yan na, kuya. Ay, madali lang yan. Mabigat pero madali na.
Surrender. Isa sa
Huwag natin basahin yung ano, salamin. Ito na.
Makatama po.
So, tinanggal ko pa dito lang pala sa likod.
Yan. Tama yan.
Wala, may pangkaskas kayo?
Kain mo na yan, Pastor. Kain mo. Tagi. Yan.
Tigas. Kahoy yan.
Yung isa gagamitin. Gagawin frame sa kasal, Pastor, pwede pa.
May ilaw pa pala, Pastor, eh. Ano?
So, yan po, no? Again, ito po ay kusang sinurrender po sa akin. Sila po, siya po mismo ang nagsabi na kunin ko po ito sa kanila kasi gusto niya na raw pong isurrender at gusto niya pong ipabasag. So, yun lang po. Salamat sa Panginoon na naliwanagan po siya, no? Na sa katulad ng binanggit ko po kanina, sabi sa Biblia, sabi sa Isaiah 42, yung nakasulat po sa Isaiah 42:8, sabi doon na hindi ibibigay ng Diyos ang kanyang karangalan sa kahit kanino.
Kung kayo po ang tatanungin, ano po ang masasabi nyo dito sa bidyong ito? Paki-comment nyo na lang po sa baba. Maraming salamat po.